Kabanata tatlong daan at tatlumpu. Sa pribadong silid ng Bumang Hotel. Tumingin si Cyrus kay Margot sa kanyang harapan at nagpasyang sabihin kay Margot ang lahat ng nangyari sa panahong ito. Pagkatapos ng lahat, sa mga mata ni Cyrus, si Sue Margot ay lumahok din sa mga bagay na ito. Kaya si Cyrus mismo ay may karapatang malaman. Akala ko noong una ay sinabi sa akin ni Jonathan, na mayroong isang mana na kailangan kong manahin. Ito ay isang scam lamang. Ngunit pagdating ko sa kumpanya ni Jonathan, nalaman kong totoo pala ang lahat ng ito. Huminto sandali si Cyrus at pagkatapos ay nagpatuloy. Ang halaga ng mana na kailangan kong manahin ay higit pa sa maiisip ng mga normal na tao. Ito ay isang kabuuan ng pera na hindi kayang gastusin ng mga ordinaryong tao sa buong buhay nila. Pero kung G. Asto kong mamana ang manang ito, may isang kondisyon. Anong kondisyon? Mabilis na tanong ni Margot matapos itong marinig. Ang kondisyon ay dapat kitang pakasalan. Sagot ni Cyrus sa mahinang boses. Tumingin si Margot kay Cyrus at natigilan sa kinatatayuan. Isang hindi kapani-paniwalang ekspresyon sa kanyang mukha, at bumulong, ang kondisyon para mamanahin mo ang manang ito ay ang pakasalan ako bilang iyong asawa. Oo. Bahagyang tumango si Cyrus, pagkatapos ay ngumiti ng walang magawa at nagpatuloy. Noong una kong marinig ang kondisyong ito, naramdaman kong napakahirap maunawaan. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano ang koneksyon sa pagitan ng mana at pagpapakasal bilang asawa, ngunit ito ay nakasaad sa kontrata, at dapat mo akong pakasalan ng kusa. Kaya nagsimula kang lumapit, tama ba ako? Tanong ni Margot kay Cyrus na may hindi makapaniwalang ekspresyon. Hindi. Marahang umiling si Cyrus. Pagkatapos ay nagpatuloy, si Jonathan ang tumulong sa akin na ayusin ang pagpupulong niyong dalawa, at para matulungan ako, espesyal na hiniling ni Jonathan sa iyo na maging fiancé ko. Tumingin si Margot kay Cyrus na may malaking luhang mga mata, isang hindi kapani-paniwalang ekspresyon sa kanyang mukha. Hindi niya akalain na ang kontrata ng kasal sa pagitan nila ni Cyrus ay idinisenyo ni Jonathan, at ang taong tumulong sa kumpanya ng ama ni Margot mula sa gulo ay si Jonathan. The requirement to inherit the estate is to let me marry you. But there is also a stipulation na kahit ano pa ang sitwasyon. As long as hindi talaga tayong dalawa, then I can. Ipapaalam ko sa kanila ang aking pagkatao, kapag nalaman ko na sa kanila ang aking tunay na pagkatao, mawawalan ako ng karapatang magmana ng mana.
Tumingin si Cyrus kay Margot at nagpatuloy. Matapos marinig ang mga salitang ito, bumagsak si Margot kay Cyrus at tumingin kay Cyrus sa kanyang harapan. Ngayon lang niya nalaman kung ano ang tungkol dito. Ang katotohanan na si Cyrus ay naging kanyang kasintahan ay hindi isang aksidente, ngunit ang lahat ay pinlano mula pa sa simula, ngunit si Margot mismo ay pinanatili sa dilim. No wonder kung gaano kagalang ang restaurant manager ni Jax noong nakilala mo ako sa Solbury. No wonder mas pinili ng ex-girlfriend mong magstay sa school para makatipid. Ikalat mo ang bed pictures mo at niya. Hindi nakakagulat na si Jonathan ay handang mamuhunan sa aking kumpanya, si Clyde ay labis na natakot sa iyo pagkatapos malaman ang iyong pagkakakilanlan. Hindi katakataka na si Ron, ang general manager ng iyong kumpanya, ay naglagay ng ganyang mukha sa pagsasabing peke ang isang tunay na florera. No wonder maraming business tycoon ang bumibisita kapag nagdiriwang ang lolo ko ng kanyang kaarawan. Sinigawan ni Margot si Cyrus na may labis na nasasabik na ekspresyon. At sa wakas ay tila namamaos ang kanyang boses, at nagsimulang tumulo ang mga luha sa kanyang mga mata, dahil ngayon ay ganap na niyang nalaman kung ano ang nangyayari dito. Hindi niya talaga maisip kung gaano siya katanga sa simula, para dayain siya ni Cyrus ng matagal. Parang guguho na ang buong mundo. Margot. Nakonsensya si Cyrus nang makita niyang ganito si Margie at ibinuka ang kanyang bibig para magpaliwanag. It turns out that it is all because that people already know your identity. And as your fiancé, I don't know anything, I thought you are actually just an ordinary student, Cyrus, ang galing mo umarte. Kinagat ni Margot ang kanyang mga ngipin at sumigaw sa hindi karaniwang malamig na tono. Hindi naman sa ayaw kong sabihin sa iyo ang tunay kong pagkatao, pero ang inheritance contract ang nagsasaad. Nag-aatubili na sumagot si Cyrus. Ibig sabihin pinili mo akong linlangan para makuha ang mana, at kasangkapan lang ako para makuha mo ang mana, tama? Tuwang-tuwang sigaw ni Margot kay Cyrus. Noong umpisa, wala tayong nararamdaman sa isa't isa. At alam ko na ang isang tulad mo ay tiyak na ayaw sa akin. At gusto mo lang tumulong sa kumpanya ng iyong ama. Kaya ako ay kasama ko. I made a marriage contract. And we both got what we need, but then, since I keep in touch with you for a long time, I realized that I can really like you, and I also want to marry you. Paliwanag ni Cyrus na may napakatapat na ekspresyon. Si Margot ay hindi napigil ang mapangiti pagkatapos marinig ito, at pagkatapos ay bumulong. Gusto mo ba talaga ako? Alam mo lang ang mga takda ng kontrata. Kung talagang gusto kita at mananatili sa iyo. Karapat-dapat ka lamang na magmana ng ari-arian, kung walang ganoong panuntunan, ito ba ang pakikitungo mo sa akin?
Ako. Tumingin si Cyrus kay Margot at natigilan sa kinatatayuan. Isang bakas ng kawalan ng kakayahan ang sumilay sa kanyang mga mata, dahil hindi niya alam kung paano pabulaanan ang pangungusap na ito ngayon. Kung hindi lang alam ni Cyrus na kailangan niyang mapaibig si Margot sa kanya, malamang na hindi siya magiging malapit kay Margot. To put it bluntly, Cyrus, hindi mo ako gusto, hindi mo ako mahal, gusto mo lang akong gamitin para makuha ang mana. Sinigawan ni Margot si Cyrus. Umupo si Cyrus sa pwesto at nag-alinlangan ng dalawang segundo, pagkatapos ay ngumiti ng walang magawa at sinabi sa mahinang boses. Kung ano man ang iniisip mo. Ngayon ay hindi na ako kwalipikadong magmana ng mana. Malapit na ako maging isang ordinaryong tao. At ikaw pa rin ang panganay na babae sa pamilyang Suarez, kung wala ako, malamang na hindi mo ako kasama, hindi ba? Kaya ang mga bagay na ito ay walang kabuluhan. Bitak. Narinig ni Margot ang mga salita ni Cyrus, at bago pa man niya ito maisip, sinampal niya si Cyrus sa mukha, at pagkatapos ay tumingin sa malalaking mata ni Cyrus na lumuluha. Sumigaw siya, "Cyrus, pakiramdaman mo ang iyong sariling konsensya at isipin mo ito, M. Kasama kita para sa pera mo. Kailan ko sinabing aalis ako kung wala kang pera?"
Kabanata tatlong daan at tatlumpu't isa. Hashtag hashtag hashtag. Talagang isang ordinaryong tao lamang. Si Bruno ay ngumiti sa tanong ni Cyrus at tinanong ang binata sa isang mock whisper. Gusto mo bang malaman kung sino ang nagtanong sa akin na dumating sa iyong tulong? Hindi ko masagot ang iyong tanong. Sa tingin ko isang araw na sasabihin ng taong iyon ikaw mismo. Si Bruno ay sumagot sa isang panunukso ng ngiti. Pagkatapos ay lumipat sa karapatan patungo sa helicopter nang hindi nagbibigay ng Cyrus ng pagkakataon na tumugon. Si Zola ay nakuha na sa helicopter noon. At ang Lysander ay tumakbo sa Diyos na alam kung saan ang kanyang buntot ay nakatago sa pagitan ng kanyang mga binti. Na iniiwan lamang ang mga thugs ng kalye na natamba lamang sa lupa sa pamamagitan ng mga espesyal na puwersa pa rin ang dumadaing sa sakit. Ngayon na ang mga bagay ay dumating dito, at ang kanilang pinuno ay wala kahit saan upang makita, natural walang isa nagbigay ng sampain tungkol sa kung sila ay tama. Pagkalipas ng ilang minuto, lumakad si Bruno sa helicopter. Sa sandaling ang commander ay pumasok. Ang engine ay nagsimula sa isang malakas na dagandong, at sa gitna ng malakas na pagputol ng tunog, ang helicopter ay dahan-dahan na umalis at sa wakas ay nawala mula sa paningin ng lahat. Ang bawat tao ay patuloy na tumitig sa kalangitan sa kanyang kalagayan na may shock at paghanga sa kanilang mga mata.
Matapos ang lahat, sino ang hindi inggit ang kakayahang tumayo ng matangkad at mapagmataas sa lahat ng tao, tulad ng Cyrus? Sila ay ganap na mesmerized sa pamamagitan ng kanyang dominante kapangyarihan. Gayunpaman, alam din nila na nagkaroon ng isang malaking hindi maabot na puwang sa pagitan ng mga kagustuhan ng kanilang sarili at mga taong tulad ni Bruno at Cyrus. At ang nakahahalina sa kanila ay isang imposibleng panaginip na diaper. Na may mabagal na pagkupas ng helicopter sa kalangitan, ang mga insidente ng araw ay dinala sa isang kumpletong pagsasara. Sa kanila, lumitaw ang Cyrus bilang pangwakas na nagwagi ng mga pangyayari sa araw. Pagkatapos ng lahat, siya ay ninakaw ang lahat ng matanghal sa pamamagitan ng pagkakaroon ng militar ng Estado ay nagpapakita para sa kanya. Anuman, kung ano ang hindi nila alam ay, sa katunayan, nawala ang lahat ng Cyrus, at kung anong kalam ang nawala ay hindi maisip sa mga taong ito. Master de la Cruz, Jonathan lumakad sa Cyrus ng gilid at tinawag sa kanya. Tumawag ang Cyrus sa sulyap sa Jonathan, pagkatapos ay sinabi mahina, hindi na karapat-dapat ang ari-arian. Hindi mo na kailangang tawagin ako ni Master de la Cruz. Bueno, hindi ito hanggang sa sa akin kung ikaw ay kwalipikado pa rin magmana ng ari-arian. Ang Pangulo Reed ay may isang napakapropesyonal na koponan ng mga abogado. Kung sinasabi ng mga abogado na hindi ka na kwalipikado, pagkatapos ay ito. Ngunit hanggang sa ang koponan ng mga abogado ay naglalabas ng isang opisyal na sertipiko, ikaw pa rin ang tanging may karapatan na tagapagmana ni Pangulong Reed. Jonathan reassured Cyrus solemnly. Ang Cyrus ay nagbigay ng isang nagulat na paghagupit. Pagkatapos ay nagkukunwaring pagkalito at nagtanong. Sa pamamagitan nito, ibig sabihin mo na ang pangkat ng mga abogado ay may pangwakas na sinasabi kung mayroon akong mga karapatan sa mana, tama ba yun? Oo, iyan ang itinatakda ng kalooban. Mayroong sampung abogado sa kabuuan, upang ito ay garantisadong na itinataguyod nila ang pinakamataas na pamantayan ng pagkamakatarungan at katarungan. Mahina ang Salem. Ham, well, kahit na ito ang kaso, na hindi talaga nagbabago ang anumang bagay. Pagkatapos ng lahat, alam na ni Jacob ang tungkol sa aking pagkakakilanlan. Tiyak na ang koponan ng mga abogado na iyong nabanggit ay masusumpungan ako sa lalong madaling panahon, tumugon ang Cyrus. Bagaman hindi ito nagbabago ng anumang bagay, si Master de la Cruz, ikaw pa rin ang nag-iisang tagapagmana ni Pangulong Reed para sa ngayon. Ako pa rin sa iyong pagtatapon kung mayroon kang anumang mga order para sa akin.
Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-ugnay sa akin anumang oras, sinabi ni Jonathan na Cyrus courteously. Term na nagpapasalamat para sa iyo at tulong ni Jim ngayon. Nagiging huli na ngayon. Magmadali ka at umuwi, ito ay isang mahabang araw, tumugon si Cyrus. Ang pagdinig na ito, ipinagpalit ni Thomas at Jonathan ang mga sulyap sa isa't isa, at walang sinasabi, lumingon sila at lumakad sa parking lot. Pagkaraan ng ilang sandali, nawala din ang dalawa sa kanila mula sa paningin ng lahat, nakasakay sa kani-kanilang mga kotse. Nakikita na ang karamihan sa mga pangunahing tao ay umalis sa mga tagapanood na orihinal na umaasa na panuurin para sa higit pang kaguluhan ay walang dahilan upang manatili. Sa lalong madaling panahon, sila, masyadong, ng gabi na nakalat mula sa eksena, recounting mga kaganapan mula sa araw sa mumbles ng kawalang paniwala. Kahit na ang mga tao ay umalis, alam ng Cyrus na marahil ay hindi magtatagal para sa mga insidente ng araw upang kumalat sa buong estado ng Kanam sa pamamagitan ng salita ng bibig. Pagkatapos ng lahat, alam niya na mas mahusay kaysa sa sino man na ang mga alingongaw ay kumakalat tulad ng hangin sa Kanam. Pagkatapos ng Cyrus nakita na ang lahat ay umalis, siya ay lumapit sa Margot maingat. Tulad ng nakuha niya sa kanya at binuksan ang kanyang bibig upang sabihin ang isang bagay, sinabi ni Margot, "Cyrus, sumama ka sa akin. Mayroon akong isang bagay na hihilingin sa iyo." Cyrus hesitated pagkatapos nodded mahina at murmured, "Okay." Inaasahan niya na kailangan niyang harapin ang ilang mga bagay ng maaga o huli. Ngayon na ang mga bagay ay dumating dito, alam ng Cyrus na magiging walang kabuluhan kung patuloy siyang nagsisinungaling sa Margot tungkol sa kanyang pagkakakilanlan. Pagkatapos ng lahat, ang Gering ay hindi isang tanga. Ay hindi naniniwala sa mga bagay na sinabi niya bago pa. Lumingon si Margot at lumakad sa bumang hotel, habang ang Cyrus ay sumunod ng malapit. Baron, Craig at ang iba ay tumingin sa isa't isa ng tahimik. Hindi nila alam kung ano ang nangyari o kung sino ang Cyrus, ngunit pinili nilang huwag sundin ang Margot sa hotel. Alam nila na ang Margot ay dapat magkaroon ng isang bagay upang talakayin sa Cyrus sa pribado, at sa gayon ang dalawa sa kanila ay sapat na makabuluhang upang manatili sa labas ng kanilang paraan. Pagkatapos ng Gering at Cyrus ay pumasok sa bumang hotel, direktang nagpunta sila sa isang pribadong silid. Maluwag ang tawag na isinara ang pinto ng pribadong silid, pagkatapos ay tumingin sa Margot maingat.
Ang mga gears sa kanyang isip ay ngayon umiikot sa isang siklab ng galit, habang sinubukan niyang malaman ang pinakamahusay na paraan upang ipaliwanag ang lahat ng bagay sa Margot. Cyrus, sino ang impyerno mo? Bago makipag-usap ang Cyrus sa kanyang sariling inisyatiba, ang Margot ay unang nagsalita. Ako ay talagang isang ordinaryong tao, Cyrus sumagot maingat. Cyrus, kahit na ngayon, ikaw pa rin nakahiga sa akin. Talaga bang iniisip mo na naniniwala ako sa iyo kung sasabihin mo ito ngayon? Sa tingin mo ay isang tanga, hindi ba? Margot frowned sa Cyrus, nakakakuha ng labis na agitated sa kanya. Margot, hindi ko sinungaling sa iyo, at hindi ko ginagamot katulad ng isang tanga. Ako ay talagang isang ordinaryong tao. Ipinaliwanag ni Cyrus ang kanyang sarili, walang magawa sa sitwasyon. Kung talagang isang ordinaryong tao lamang, kung bakit ang sabi ni G. Gibbs at si Mister Duque ng Master de la Cruz. Bakit ang komandante ni Lopez ng militar ng estado ay lumiligtas sa isang helicopter? Sabihin mo sa akin ngayon, anong ordinaryong person ang magkakaroon ng ganitong katayuan at kapangyarihan? Margot interrogated sa isang malakas na boses. Half taon na ang nakalilipas, ako ay talagang isang ordinaryong tao, ngunit isang araw, si Jonathan ay lumitaw mula sa asol at sinabi sa akin na may isang malaking mana na kailangan kong magmana. Naisip ko na orihinal na ito ay isang scam, at hindi inaasahan ng lahat ng ito upang maging totoo. Ipinaliwanag ng Cyrus sa Margot sa soft tones. Si Margot ay nabigla nang marinig niya ito. Dahil tila siya ay natandaan ang pagdinig ng Zola at ang iba pang tinatalakay ang mana ng Cyrus ng isang habang ago, kaya ang tunog na tulad ng kalam ay talagang nagsasabi ng katotohanan. Kung gayon, ano? Magpatuloy, hinimok ng Lavory ang Cyrus Time Time. Tatlong daan at tatlumput dalawa. Hashtag hashtag hashtag. Ang lahat ba ay para sa pera? Sa isang pribadong silid sa Bumang Hotel, ang Cyrus ay tumitingin sa Margot na nakaupo sa harap niya, at nagpasyang lumayo sa kanya tungkol sa lahat ng nangyari. Pagkatapos ng lahat, sa Cyrus, si Margot ay may malaking bahagi sa lahat ng ito, at sa gayon, may karapatan siyang malaman ang buong kwento. Hindi naisip ni Jonathan na nagsasabi sa akin na may isang mana na naghihintay para sa akin ay isang scam lang. Ngunit nang makarating ako sa kanyang kumpanya, nalaman ko na ang lahat ng ito ay naging totoo. Ang Cyrus ay nakapos sa isang sandali.
Pagkatapos ay nagpatuloy, ang halaga ng mana na kailangan kong gawin ay simpleng hindi mailarawan ng isang ordinaryong tao, mas mababa ang isang taong katulad ko. Ito ay isang kabuuan ng pera na walang karaniwang tao. Gusto mong magmana ng mana na ito? May isang kondisyon. Ano ang kalagayan? Ang Maagrox ay nagtanong ng mabilis. Ang mga mata ay nakatuon sa Cyrus, ang kondisyon ay nakailangan kong pakasalan ang Cyrus ng Yul na sumagot habang siya ay tumingin pababa. Na parang bahagyang nahuhulog sa pagsasabi nito ng malakas. Tumingin si Margot sa Cyrus masindak. Siya ay tumingin bilang kung hindi niya maunawaan kung ano ang narinig niya dahil ito ay katawa-tawa. Hayaan mo akong makakuha ng tuwid na ito. Ang kalagayan para sa iyo ay magmana ng real estate ay para sa iyo na pakasalan ako. M M H M M. Ang Cyrus nodded mahina pagkatapos ay kinunan niya ang isang walang magawa, hindi ko naintindihan ito. Hindi ko alam kung ano ang nagmamay-ari ng ari-arian ay may kinalaman sa akin sa pag-aasawa sa iyo. Kaya hindi ito nakapag-isip, ngunit sa kontrata, itinakda mo na dapat mong pakasalan ako ng maluwag sa loob. Kaya, kapag nagsimula kang lumapit sa akin, ay na ito. Tinanong ni Margot ang Cyrus na tinitingnan siya ng hinala. Iyon ay hindi ito. Cyrus shook ang kanyang ulo malumanay. Pagkatapos ay nagpatuloy. Jonathan nakatulong gumawa ng mga pagsasaayos para sa amin upang matugunan. At upang bigyan ako ng isang kamay. Jonathan, kahit na ginawa mo ang aking kasintahan sa pamamagitan ng paglipat ng ilang mga bagay sa paligid. Ang mga luha ay nagsimulang magaling sa malalaking mata ng Margot. Ang kanyang pagpapahayag ay hindi mababasa. Hindi niya naisip na ang kanyang pakikipag-ugnayan sa Cyrus ay magiging dinisenyo sa pamamagitan ng Jonathan, isang cog sa mga machinations ng grand plan ng lalaki. Dumating siya sa pagkaunawa na ang taong nakatulong sa kumpanya ng kanyang ama sa labas ng problema ay naging Jonathan. Ang pangangailangan para sa akin ay magmana sa iyo ng ari-arian ay para sa akin na pakasalan ka, ngunit may isa pang panuntunan na dapat kong sundin. Hindi mahalaga kung ano ang sitwasyon, hangga't ang dalawa sa amin ay hindi isang lihim. Kung alam ko ang aking totoo identity, pagkatapos ay mawawala ang aking karapatan sa mana. Tumingin si Cyrus sa Margot at patuloy. Matapos pakinggan ang paliwanag ni Cyrus, ang Gering ay nahulog sa katahimikan at tinitigan ang binata bago ang kanyang kawalan ng kakayahan. Lamang ngayon alam niya kung ano ang lahat ng ito ay tungkol sa lahat. Nadama niya ang isang kumpletong tanga. Ito ay hindi isang aksidente sa lahat ng Cyrus na iyon ay naging kanyang kasintahan.
Ngunit ang isang tao ay dinisenyo ang lahat ng ito mula sa simula, at siya lamang ang isa na pinananatiling sa madilim. Hindi nakakagulat na ang tagapamahala ng Jack's Restaurant ay ginagamot ka ng may paggalang kapag una kaming nakilala. Hindi nakakagulat na ang iyong dating kasintahan ay pipiliin na kumalat ang mga larawan ng dalawa sa iyo sa kama sa lahat ng tao sa paaralan. Upang makapagbalik ka sa aking kumpanya sa simula. At ang James na iyon ay natatakot sa matapos malaman ang iyong identity. Hindi nakakagulat na Krister. Ang general manager ng Bitenya, nagtrabaho ng napakahirap upang bigyan ka ng mukha at sinabi na ang isang tunay na plorera ay peking kaya hindi ka makakakuha problema. Hindi nakakagulat na maraming mga negosyo tycoons ang bumisita sa iyo sa pagdiriwang ng kaarawan ng lolo. Sinabi ni Margot sa lahat ng mga oras na siya ay ginawa ng isang tanga. Sumigaw sa Cyrus sa pagkabigo. Sa wakas, siya ay sumigaw ng labis na ang kanyang tinig ay naging namamaos, at ang mga luha ay nagsimulang muli sa kanyang mga mata, dahil ngayon siya sa wakas ay ganap na nakilala ang lahat. Hindi niya maisip kung gaano siya kalungkutan mula sa simula, na nalinlang ng Cyrus ng matagal. Nadama niya na ang kanyang buong mundo ay malapit ng bumagsak. Margot. Si Cyrus ay nalulula sa pagkakasala kapag nakakakita ng Margot tulad nito at binuksan ang kanyang bibig upang ipaliwanag. Ito ay lumalabas na ang lahat ng ito ay dahil alam ng lahat kung sino ka, at gayunman, bilang iyong kasintahan, wala akong mas maalam. Akala ko ikaw ay talagang isang ordinaryong estudyante. Cyrus, ikaw ay talagang mahusay sa pagkilos, hindi ka ba? Ang Margot ay naghagupit ng kanyang mga ngipin at nakikita sa isang sarcastically cold tone. Hindi na hindi ko nais sabihin sa iyo kung sino talaga ako, ngunit ang kontrata para sa pagmamay-ari ng estate ay itinakda ito. Sumagot si Cyrus. Well. Pagkatapos ay nangangahulugan na pinili mong linlangan ako upang makuha ang iyong mana. At ako ay walang anuman kundi isang kasangkapan para sa iyo upang makamit ang iyong layunin, ay hindi. Margot, patuloy na akusahan kalam malakas. Sa simula, totoo na wala kaming damdamin sa pagitan namin. Alam ko na ang isang taong katulad mo ay hindi kailanman mahulog para sa isang taong katulad ko. At sumang-ayon ka lamang na pumasok sa isang kontrata sa kasal sa akin dahil ikaw ay sinusubukang makuha ang iyong ama, ang kumpanya ay wala sa problema. Pareho kaming nakuha kung ano ang kailangan namin. Ngunit pagkatapos ay nakuha na mas maraming oras sa iyo at nakilala mo na mas mahusay.
Natanto ko na maaaring ako ay talagang bumagsak para sa iyo, at talagang gusto kong pakasalan ka at ginugugol ang buong buhay ko. Ha, hindi maaaring makatulong ang Margot ngunit sneer sa kawalang paniwala. Siya ay bumulong lamang para sa Cyrus upang marinig, nakarating na ba kayo ay nahulog para sa akin? Ang lahat ng alam ko ay ang kontrata ay nagpapahiwatig na kailangan mo akong matangkad sa iyo at kusang loob na sumang-ayon sa iyo bago mo gamutin ang aking kalagayan. Kung walang ganoong probisyon, gagawin mo pa rin ako katapatan pagkatapos. Ako, Cyrus ay tumingin sa Margot, hindi masagot siya. Ang isang bakas ng kawalan ng kakayahan ay nagmumula sa kanyang mga mata. Dahil hindi niya alam kung paano niya dapat pabulaanan kung ano ang kanyang inakusahan sa kanya at patunayan sa kanya na talagang nagustuhan niya siya. Totoong-totoo na kung ang Cyrus ay hindi nakilala na ang Lavory ay talagang mahalin sa kanya, hindi siya maaaring nakuha kaya kusot siya. Upang ilagay ito bluntly, Cyrus, hindi mo gusto sa akin, at hindi mo ako mahal. Gusto mo lang gamitin sa akin upang makuha ang iyong hanggal na mana. Margot yelled sa Cyrus malakas. Cyrus nakaupo pa rin at naisip para sa isang sandali. Sa wakas, ang lahat ng maaari niyang mag-uster ay isang walang magawa ng ngiti. Hindi niya nais na magtaltalan, kaya siya ay nagtapos sa isang mababang boses, anuman, maaari mong piliin na hindi maniwala sa akin kung gusto mo. Ngayon na hindi nakarapat-dapat ang ari-arian, at ikaw pa rin ang prinsesa ng mga Suarez. Sa sandaling wala akong anuman, hindi mo na nais na makasama ako, gusto mo ba? Ano ang punto sa amin na argue ang tungkol sa mga ito kahit na? Asterisk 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 sa mga salita ng Cyrus, Margot ay hindi kahit na sa tingin ng dalawang beses bago siya got up at slapped siya mahirap sa ang mukha. Siya ay lubhang nasaktan at nahuhulog sa kanya kasama ang kanyang mga teary eye. Cyrus, tumingin sa iyong budi at tanungin ang iyong sarili. Ako ba ay sa iyo dahil sa iyong pera? Kailan ko sinabi na Eld umalis ka kung wala kang pera?